Yan mga master, pagtapos ng hirap, syempre sarap naman, merienda.
Yung mga master, oh. Pipinturahan na.
Ah, sige po. Yan mga master, habang nagliliha kami dito, may naglilinis ng makina para shining pagdating. Shout out kay Boss Teddy, Boss Eric, shout out. Yan, marami, marami nagtatrabaho. Yan po. Wala pa yung iba dyan mga master. Salamat, salamat.
Bukod na pintura nito. Bukod na ang pangalan.
Bukod na. Tanggal na katropa. Napugas na. Kailangan linisin mabuti para maging makinis.
Kalanta.
Kailangan makinis, Boss Teddy. Para pambabaran. Yan si paring Jonard mga master. Nag-cleaner para palabasin namin yung kasko niya talaga. Para matibay. Yan mga master, kaya ginaganyan at para maging matibay. Papalabasin namin yung kahoy. Tapos mamasilyahan mga master at primer. Primer epoxy mga master. Yan mga master, pagtapos ng hirap, syempre sarap naman, merienda.
Naparami rin.
Oo, magkano ang katig doon?
Abo.
Imburnal, baka nasaraduhan.
Yung taga Yook.
<laughs>
Ay, ang taga Yook.
Kayo.
Yan po yung taga Yook. Yan po dapat picture up yan, magaling magmasilya.
Asos. Hindi makakuha na rin.
Pre! Pero, ito yung ano, makina ko.
Wala pa na.
Yan mga master, nagalinis si Bugard na makina.
Shout out. Ay, shout out nga pala doon sa ano. Ay.